Yan na, ma'am.
Ay.
Dito ang masakit.
Yan.
Ito.
Sakto lang.
Yung kuko yan, ma'am, bumaluktot na.
Sabi ng boyfriend ko, mamaya ma-bored ka.
Sakit, ma'am?
Oh, okay lang din.
Okay.
Ma-bored ka. Lahat yan makalbo mo. Sasabi.
Kailangan ko po talaga magbawas sa unahan, ma'am.
Sige lang.
Flashlight po ko kasi madumi bro na may mabash. Sabi ko na eh. Sorry po.
Okay. Ang sarap.
Masak. Ha?
Ang sarap.
Pero nininervous yung daliri mo. Nararamdaman ko.
May phobia eh.
Naglilikot po eh. Sakit, ma'am?
Sige lang po.
Kakayanin mo talaga to. Yan. Laki. Medyo dinidiin ko pa.
Okay lang po.
Tigas. Meron pa. Dry skin. Ay, yung nangingitab na yung dry skin yan.
Nangingintab po.
Oo. Yan umaapaw na yan. Ayan yung puting-puti na yan yan. Dry skin yan.
Mm.
Mamaya. Sorry. Sakit, ma'am.
Sakto lang po.
Kayang tiisin yun eh. Tsaka hindi matalim ang dulo ng ano niya, ng kuko.
Mm.
Depende po, ma'am, sa gagamitin ko. Gumagamit po ako ng matalim pagka, ay matulis pagka.
Hindi, yung mga iba para bang, oo, tapos yung para bang may, ano pa, yung pag humila eh, may natatangay.
As in? Hindi in.
Yung
Laman.
Hindi masarap.
Okay, kala ko masakit eh.
Tigas na.
Opo, kailan dahan-dahanin lang. Kasi pag di mo dinadahan-dahan yan, yan yung nagpapasugat sa gilid. Sorry.
Mm.
Yan, ma'am, masakit.
Opo, pero sige lang po.
Wait lang. Ano ka ba? Sumasabay kang bangs ka. <laughs> Makita eh. Ay, sorry.
Sige lang po. Magugulatin lang talaga ako.
Dala ko sa pwesto ko. Para makuha ko siya ng maganda.
Baba ko muna.
Oh, sige. Mabuti pa nga.
Matagal na ako nanonood sa'yo. Sabi ko, anak, meron akong pinapanood na ano. Ang galing-galing, anak. Magaang daw. Tapos nung siya naman sabi, Mama, meron akong nakita. Yung ano, yung ligaw. Ang ganun. Eh, yun nga yung pinapanood ko eh. Sabi niya, ang galing-galing, Mama, puntahan nga natin.
<laughs>
Yun nga yung pinapanood ko. Yung pala eh.
Iisa lang pala yung pinapanood.
Oo. Bakit ligaw?
Ah, sa asawa ko po yun, ma'am. Siya po nagpangalan nun. Tsaka dati po akong nagbahay-bahay. Kung sa
Sabi namin, baka mama, pagpunta natin doon, maligaw tayo.
maliligaw. Babalikan ko to, ma'am, ha? Dito muna ako.
Nagbaon na siya na to.
Yeah. Dito bumaon sa unahan yung kuko. Bakit na eh?
Tapos may napapanood ako sa Thailand ba yun? Diyos ko. Parang paano ng patay yung ginagawa kasi walang hindi man lang nag-aaray. Yung gagawin, te, yung hindi po.
Yan, ma'am. Masakit. Yan.
Masarap.
Naku, naputol.
Medyo didiin ko.
Sige lang po.
Sakit na?
Opo, pero okay lang po.
Okay. Okay, sige, sige. Babawas pa po ako ng kuko ha.
Mm.
Medyo masakit na ito. Konti lang para mai-push ko siya.
Sige lang.
Wow.
Ang laki ano no?
Meron pa. Parting doon, masakit yun ha.
Sige lang po.
Kere pa.
Kakaramdam ka talaga ng sakit dyan. Kasi napakalalim at manipis na yan. Mahirap po kasi ganun pagka may phobia. Kailangan sabihin mo eh. Para ready. Meron pa po yan.
Sabi sa'yo, te, maliit yung kuko ko pero madaming laman yan.
Expected ko na pag ganitong klase ng kuko, ma'am.
Oh, basta maliliit ano?
Opo.
May napanood din ako ng liit eh. Dami, grabe.
Yun pa, ma'am.
Yan, sarap.
Dudugo yan siguro. Okay na, ma'am. Nakuha ko na.
Pwede naman palang ganun na konting sakit lang.
Ito pa. Sa una.
Ayan, te, masakit yan.
Yes. Kasi bumaon po dyan yung kuko.
Yung kuko.
Tignan mo ito. Ayan o. Yan po lang yan yung masakit.
Mm. Nakita ko na yan nung naggupit ako ng kuko, te.
Sorry?
Okay lang po.
Sarap no?
Sarap.
Sakit. Ay! Dikit kasi. Ano ba yun?
Dapat gano'n anak malaking kuko ko sa akin ko kaunti na kasi basta ano. Tago sa loob. Sarap.
Mm.
Naku, lalo pag buo, wala eh, napuputol eh. Masyadong madikit eh. Sarap ng pagkabuo. Mamaya babalikan ko.
Mm.
Nanggigigil na ako sabay gano'n. Ito din mama, magbawas ako doon ha.
Pero tinan mo, hindi na ako, yung sapatos ko maluwag yun. Ang paa ko 8, ano, 8, ang gamit ko 8.5.
Ma'am, ganito na talagang tubo ng kuko mo. Hindi na po ito magbabago.
Yan na yun.
Opo. Sakit po.
Okay lang po.
Kate.
Masakit na masarap. Basta.
Hindi kayo magigil
Ang bait niya lang, no?
Sorry po.
Yan na okay.
Yan.
Ayun, sarap.
Wait lang ha.
May dry skin to na ayaw magpakuha eh.
Kakagigil pa.
Sakit, ma'am.
Sige lang, te.
Yan, sorry.
Okay lang.
Ah, hindi yun okay, ma'am. Babalikan ko. Pag ayaw magpakuha, huwag mo munang pipilitin. Sorry po.
Yan yung pinaglubugan, no, te. Sakit eh. Sakit na makate.
Dry skin yan, ma'am. Masakit pa, ma'am.
Meron pa po.
Tanggalin ko tong konting sirang kuko na to.
Sige po.
Babawasan ko lang.
Ang sarap ng lamig, no?
Masarap na makati to. Masakit.
Ang sarap. <laughs>
May dry skin pa po kasi siya eh.
Doon sa dati ko manicurista, ninenervyos pa ako, nanonood siya ng TV eh.
Ano? <laughs>
<laughs>
Saan na ang focus noon?
Sa TV. <laughs>
Kaya yung utak niya, no? Tuloy, dokdok ng dokdok.
Medyo didiin ko.
Sige lang po.
Sakit pa siya?
Yung doon sa unahan.
Oo, dito. Sakit pa rin?
Mm.
Ulo.
Wala na po ba?
Oo, obserbahan mo na lang.
O baka yung pinag-unahan lang.
Oo, kasi pulang-pula. Pero wait lang ha. Titignan ko pa rin. Ayan. Ma'am, hindi ko na to pwedeng galawin. Pasimula na siyang ano.
Sagad na po.
Opo, wala na po talaga. Hindi lang maganda yung pagtanggal kasi putol-putol. Gawa ng madikit. Sorry. Ma'am, sakit.
Hindi po.
Seryoso?
Opo.
Baka dudugo to ng konti. Yan o.
Hindi po siya masakit.
Yan.
Yan na po.
Okay. Hugutin ko to ha. Tatanggalin ko, dumugo na. Tatanggalin ko to. Yan. Oh. Sakit?
Hindi po. Malaki.
Sarap.
Sarap.
Abang tinutusok ko kasi kanina, nung di ko pa kinat, parang meron pa. Meron. Meron talaga, ganun.
Tapos na ba yung kabila?
Hindi po.
Hmm.
Nainip ka na, mother.
Hindi. Nanonood ako sa kanya. <laughs> Tsaka doon sa matanda, bago pala, nagdudugo na kagad, ano, puro sugat na.
Kasi nga yung pwersa, yung sabi ko sa'yo kanina, te.
Ito, ang dikit eh. Hindi ko makuha yung dry skin eh. Madikit.
Hmm.
Yeah, masakit.
Hindi po.
Dry skin yan. Medyo dinidiin ko na.
Mm. Dikit.
Opo. Meron pa po. Ma'am, sasakit po ito ng 3 araw, ha?
Opo.
3 to 4 days po ang sakit nito.
Yan din po yan. Ito, dalas na susundot.
Malalim yan na, te.
Sobra po. Sakit ba?
Hindi po.
Ito.
Hindi rin po.
Tatanggalin ko to ha.
Sige po.
Sakit.
Hindi po.
Okay.
Kuko yan, te.
Yes. Dandanin ko lang. Yan.
Hindi rin.
Ito yan oh. Kay mataba pa. May kasamang dry skin yan. Saan ka na? Ayan. Yan.
Sige lang po.
Yun. Sorry, dudugo to. Yan, masakit.
Hindi po.
Kuha ko na. Baluktot ko na. Naiwan pa yung dry skin. Yan oh. Sakit?
Hindi po.
Sure?
Mm.
Tutuloy ko ha.
Opo. Sarap.
Ah, grabe, ang lalim. Huwag mong babasahin to. Sinasabi ko na sa'yo.
Opo.
Bukas na.
Hindi ka nasasaktan doon. Ay, kita ko na yung pula.
Wala. <laughs>
Hindi ko pwedeng... <laughs> Talaga?
Sarap nga. <laughs>
Wala ka.
Pero kung sa matanda, nag-iiyak na yan.
Iyan, masakit?
Sige pa. Hindi po. Ay.
Ma'am, maselan to ha. Wag na wag mong babasahin.
Mm.
Please lang.
Opo. Yan, wala na.
Wag mong na wag mong basahin kasi nakikita ko na yung ano niya. Hindi maganda. May something eh.
Ah, hindi, hindi.
Hindi.